Hi mga kaGiGiL, yan, meron po tayong nakababad dito na chicken, ano, nakamarinate na siya overnight. Ayan, mag-aadobo po tayong chicken. Start na po tayo. Ang bango. Na-marinate siya talaga overnight. Ang bango. Pabayaan muna natin mag-release ng liquid yung ano, no, yung chicken, ano. Set aside muna natin, ano. Yung liquid na release niya, ilalagay din natin dyan sa kanya. Bango. Pag nag-release na ng aroma ang ating sibuyas at bawang, ilalagay na natin ating manok. Sasangkutsa natin, ano. Then, add na natin yung pinagbabaran, ano.
Simmer muna natin hanggang sa mathicken yung sauce. Then lalagyan natin siya ng pinakuluang tubig para tuloy-tuloy na yung pagpalambot ng chicken. Lagyan na po natin ng pinakuluang tubig, ano? Ayan. 20 minutes. Ayan. Luto na po ito, na malambot na yung manok. Tikman na lang natin. Bali, yung pinagbabara nito, may toyo, may oyster sauce, paminta, asukal, suka. Ay, naku. Napakasarap mga kaGiGiL. Kain na tayo.